O ano, ipagtitiri ko na ba siya ng kandila? <laughs>
Huwag kang mag-alala, Nay. Darating din tayo dyan. Malapit na.
Mabuti naman. Nang sa ganon, eh hindi niya na maidaldal yung mga sikreto natin.
At hindi ko na kailangan problemahin kung paano ko siya ididispatcha. Kakapagod din yung aso na yan. Sagabal siya sa amin ni Darius.
Bakit? Nakakapagmando pa rin siya sa inyong mag-asawa kay Darius?
Hindi. Pero hindi ko kasi mayaya si Darius na mag-abroad dahil ang nasa isip niya si Mamita. Hindi kami makalayas dahil siya sa Mamita niyan.
Hayaan mo na. Bilang na mga araw ng matandang yon. Lalo na ngayon, ikaw nag-aalaga sa kanya. Tsak! Todas yun!
Kaya sorry na lang kay Lucy dahil ang nag-iisa niyang kakampi na nakakaalam ng sikreto namin. Machuchugi.
<laughs> Ikaw talaga. <laughs> Ay.
Manang Biring?
Ay, ano? Ay, kamusta?
Kumusta?
Mami kami.
Kumusta si Mamita?
Ay, nako, tapos na kumain. Yung binigay mong goto, ubos, taob.
<laughs> Mabuti naman at nagustuhan niya. Oh, ito pa, oh.
Ay, oo naman. Ay, oo naman. Eh, talagang ganun ang ginagawa ko. Lagi kong sinasabi na bigay mo ang pagkain. Kaya, ubos lagi.
Ikaw talaga, Manang Biring, pero tama yan. Ito, para kay Mamita to mamaya, ha? Initin mo. Oh, mainit, Manang Biring. Dito mo nahawakan.
Okay.
Farrah, andito ka na naman.
Mamaya.
Kuya Isaac, nasaan ang sir mo?
Yes, ma'am. Uh, nasa bahay po ni Ma'am Asod.
Manang Biring, handa na ba yung pagkain ni Mamita? Anong ginagawa mo dito? Ano to? Anong ginagawa ng babaeng to dito? Anong ginagawa niya dito? Para kay Mamita ba to, ha? Talagang ipagkakatiwala ninyo si Mamita dito sa babaeng to?
Lucy, babantayan naman siya ni Manang Biring.
Naniniwala naman kayo sa balik-loob acting niya?
Wala naman akong masamang intensyon. Gusto ko lang mapabilis ang paggaling ni Mamita.
Tumahimik ka. Baka mamaya kung ano-ano nilalagay mo dito, ha? At ikaw naman, Manang Biring, konsentidor ka din eh, no?
Lucy, ulit tayo mag-usap. Huwag mo silang kakausapin ng ganyan.